Hello. Uh, good morning po sa inyo, mga solid followers ko. Uh, muli ay magbabahagi ng uh, panawag. Ito po yung uh, panawag sa pitong ilawan at ang pinagkaisahan nito. Ito po ay dinadasal sa umaga uh, upang magkaroon po kayo ng liwanag sa inyong buhay at uh, poder at proteksyon sa kasamaan at disgrasya, sa mga masamang kapangyarihan. So, uh, panoorin niyo po hanggang sa matapos ang video ito. Uh, intro muna po tayo. Hello, ayan, welcome back. Luzon, Visayas at Mindanao at uh, bu sa buong mundo. Sa mga O F W, uh, shoutout po sa inyo, sa solid followers ko at uh, sa mga non-followers at uh, viewers. Uh, ingat lang po tayo lagi sapagkat ang ating uh, puhunan sa ating uh, pagtatrabaho ay ang ating sariling katawan upang kumita ng pera, lalong-lalo na po kayo dyan sa abroad. Yan, uh, lubos po ako nagpapasalamat sa lahat po na nagtitiwala na umorder sa akin ng lahat ng uh, medalyon at uh, mga bato omo at kung ano na pa. Uh, yan, uh, kahit na through GCash ang mode of payment o payment first, ay uh, nagtiwala po kayo na kahit nandito po ako sa Mindanao ay uh, nakakarating po ang aking mga order tulad ng mga yan. So yun, uh, maraming maraming pong salamat. At uh, sa mga gustong kumontak din po sa akin, narito po ang aking F B account. Uh, paki-follow po. Yan. At uh, mag-message po kayo sa aking messenger. At yan lang, nag-iis, ito lang po ang aking nag-iisang Facebook. Uh, yan, ito lang po ang aking pinaka uh, main. O, ito. Paki-follow po ha, at uh, pakisuporta po. At dyan din ay nagbabahagi po ako ng mga orasyon at dagdag kaalaman. So po kung wala po dito sa aking uh, channel, ay sa Facebook ko na yon, ay magkaka, uh, baka nandoon ang inyong mga hinahanap ng mga orasyon. So yan, uh, narito na po ang aking binabahagi. Ayan, screenshot nyo lang po at uh, <clears throat> i-crop nyo po para inyo pong makopya. So ang ang pitong ilaw, ilawan na yan ng langit ay uh, nagbibigay poder.
at uh, itanglaw sa inyong buhay. Nagbibigay din po yan ng magandang kapalaran uh, sa oras na inyo pong dinasal ito sa tuwing umaga. Uh, bago umalis ng bahay, pwede rin po at kung saan ka man naroon. Bawa nasa uh, nasa liblib kayo na lugar, banggitin niyo po ito. At uh, huwag kalimutan banggitin ang pinagkaisahan ng pitong ilawan. O yan po ang uh, pinaka-susi, yung pitong uh, pinagkaisahan ng pitong ilawan ng langit. So yon, uh, ay salamat din po pala sa lahat ng mga nag-share ng mga video ko sa kanilang mga Facebook. Shout out po sa inyo mga sharer. Uh, sa inyo pong tulong ay uh, na pag-share ay nagkakaroon po ng uh, ano uh, kaalaman ng kapwa natin Pinoy na naniniwala sa mga ganitong mga orasyon. Salamat po sa inyo pong pag-share. Malaking bagay po yan ay may, may tutulong po ninyo sa akin. Shout out po sa inyo. <coughs> So yon, uh, yon, uh, sana makuha ko rin po ang isa kong channel, yung Ang Misyonaryo, may balik ko po sana. Hanggang ngayon hindi ko po nakukuha o nare-recover. So God bless. Maraming maraming pong salamat. Ingat po kayo lagi. Mahal ko kayo.